Tapusin na natin yan. Nay, ganito. Sasaglitin ko lang yan, no?
Opo.
Hindi na natin kailangan kausapin yan, no?
Opo.
Ibabalik ko sa kanya yan at mararamdaman mo yun, bigla siyang magkakasakit, no?
Opo.
Malalaman mo na yan kung sino yun, no?
Opo.
Ngayon, sa pangalan mo, kahit di naman natin banggitin yung pangalan, okay lang mo yun kasi ang importante yung dito, gumaling yung nagpapagamot.
Opo.
Pero sa ngalan ng Ama, hindi po ako, no?
Opo.
Lagi siya ang ating tawagin, no?
Kamati.
Yung kami po, parang instrumento lang po na pinahiram ng kakayanan para makita yung gumagambala sa tao at makatulong din po, no?
Opo.
Yun lang naman yung misyon namin, tanggalin ang nilagay sa tao at ibalik sa mga gumawa. O mga mangkukulam, mambabarang, yan po, no?
Opo.
Tatanggalin ko yan, madam.
Opo.
Sasaglitin lang natin kasi palipadangin po yan, no?
Marami pong salamat.
Sa doktor, wala akong makita sa'yo, no? Wala kang sakit doktor.
Opo.
Elemento, wala rin po. Pero sa inipitan ko kanina, kay nanay, yung pangalawa meron, no? Tama? Kasi may laman lupa kasi sinabi ko dalawa kasama eh, no? Patay na po rin kami na. Sinabay ko na, no? Pero ito sa kanya, ang Google sa'yo, wala itong parehas. Pero yung pangatlo, meron. Kasi wala siyang kasamang mga elemento. O walang pinadala sa kanya. Pikit po. Bigay ko na. Pinipiga ko, madam, no? Ramdam mo? Madam, di ba? Tupiin ko pa yan, ha? Naramdam mo, pinipiga ko. Tama, di ba? Nararamdaman mo dyan yung piga ko, no? Tama. O, ito naman po yung mga elemento na sinasabi ko, kagaya doon kay ate. Pigayin mo na rin po kasi wala naman ako nakita. Kasi kung meron siya, pipindutin ko lang ito, masakit na to. Tama, di ba? Nakita niyo sa isa, pinindot ko lang, di ba? Kaya ito, tinupi ko na. Kasi pag mas na tinupi ko pa lalo yan, mas masakit yan. Aaray siya, no? Dito wala, oh. Halimbawa, di ba yan, oh, doktor. Pinipiga ko kasi persado ko. Bakit wala? Hindi siya nagre-react, no? Ito naman po yung mga elemento, no? Palipadangin kasi ito, tatanggal niyo. Wala rin, oh. Pigang-piga ko. Pero ito, tinan nyo, oh. Dalawang daliri lang. Saktan si madam. Akyat? Umaakyat? Oh, tinan nyo. Hindi ko yan pwede ibaba. Iiyaw siya. Mas masakit to, tinan nyo. Oh. Oh, tinan nyo. Ano? Oh, umiinit na may sakit. Tama, no? Palipadangin yan, no, madam, no? Tanggalin na natin, no? At sana, gumaling ka sa pamamagitan ng Ama, no? Satur, arepo tayo nito pero das peace dinalaman na rin sus salam Diyos kasi gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno, paktum, pigabit, pigato, fu! Dalawang kamay sa ulo, dalawang kamay sa ulo, baklas, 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 pababa, pababa, sige, pababa, alimatami, fu! Tanggalin mo to, ha? Ha? Tanggalin mo na, ha? Ha? Pumasok, oh.
Tanggalin mo na ha. Ha? Huwag ka naiinggit ha. Tama? Naiinggit ka? Ha? Ha? Sagot! Ayaw mo sumagot. Pahirapan ka lalo. Alimatami. Fu! Naiinggit ka? Ha? Oo, oh, inggit ka. Mangungulam ka ba? O, pinagawa mo lang. Gusto ko lang malaman. Ha? Pinagawa mo. Hindi ka marunong magkulam. Ha? Sagot! Ayaw magsalita. Oh. Pero bata mo, oo, di ba? Tanggalin mo na lang, ha? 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 Nagkakaintindihan, ha? Ibabalik ko lahat sa iyo. Nagkakaintindihan tayo. O, hanggang sa mamatay ka. Kasi satan, nahuli kita. Ha? Oo, sige. Baklas na lang, tanggal. Makakatulog ka maayos, ha? Ha? Nagkakaintindihan? Opo. Sige, sige. Maayos ka pala kausap, eh. May tanong ako sa'yo. Pinagawa mo. Ha? Sagot.
Mainggit.
Oh, diba? Kaibigan ka, kakilala.
Kakilala ko.
Di ba? Ayun, umamin siya.
Sumasagot pa rin.
Sige, pabaklas pa, baklas pa, baklas, baklas.
Naiinggit.
Oo nga, tanggalin mo na, ha? Ha? Patanggal mo dun sa pinagawa mo, ha? Oo, huwag ka mainggit, magtrabaho ka rin, ha? Yung inggit, ipagsumikap nyo na lang, ha? Ha? Huwag kayo masyadong maiinggit. Bakit ka ba naiinggit? Tanungin kita. Bakit ka naiinggit dito sa taong to? Tinutukan mo.
Kasi meron na lang sa kanya.
Sige, tanungin mo.
Ganda ng buhay. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Ilocano.
Ha?
Ayaw mo sabihin pangalan mo. Ha?
Yan asaas mo lang tan.
Yung dati.
Ginagamot.
Ano, kilala mo? Oh, sige. Sige, baklas pa. Baklas. Pumasok to. Tanggal na, ha? Ha? Kilala mo ako? Kilala mo ako? Hindi. Magpapakilala kami sa iyo, ha? Kami ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, no? Ayaw namin na ng mga taga Isabela, ha? Kami makakalaban nyo, ha? Sino mas malaki sa atin? Sino mas malakas? Sino mas malakas? Sino mas malakas? O, kayo po. Ang ama, hindi kami, ha? Ang ama, ha? O, baklas na baklas na. Sa ulo, sa ulo. Sa ulo. Sa ulo. Sa ulo, sa ulo, sa ulo. Tapusin na natin yan, ha? Huwag mo nang gambalain ito, ha? Ha? Pero ibabalik ko sa iyo yan. Hanggang mamatay ka, para di mo mabalikan. Baka balikan mo pa, kawawa naman. Sige, baklas, baklas. Sige pa. Ano nilagay mo sa ulo? Ba't di nakakatulog to? Ha? Sagot! Ano nilagay mo sa ulo? Ba't di nakakatulog? Pinalagay mo sa ulo. Anong pinalagay mo sa ulo? Sinabi mo lang doon sa mangkukulam na, ano, huwag patulugin. Sagot!
Matinis
Ikaw mismo? So, may alam ka? Ha? Huwag mo ko lokohin, sinungaling ka. Huwag mo, bubulaan mo pa ako eh. Sinungaling eh. Sinungaling ka eh. Hindi ako naniniwala siya. Wala sa kakayanan.
Oh.
Yung mangkukulam na inutusan niya, meron. Pero siya, sinungaling mo eh.
Baka pareha. Taga saan yung mangkukulam?
Pinagawa niya. Ayaw niya ng... Oh, taga saan yung taga nangungulam?
Yung ba yan?
Puh! Taga saan? Taga saan yung nangungulam?
Taga sa amin po. Ba't mo ginaganyan mga tao? Ihinto mo na, hindi ka ba nahiya sa sarili mo?
Tanungin kita, magkano binayad mo? Magkano? Pakto. Puh! Magkano binayad mo? Gusto ko malaman. Magkano binayad mo? Ha? Aamin ka hindi. Pahirapan kita lalo. Painitin ko to. Magkano? Magkano? Ha? May libo ba? May libo? Binayad mo dun sa mga kukulam? Ha? May libo? Wala. Ha? Huwag ka sinungaling.
Ay, alam mo na.
Pakto! Puh!
Sakit.
Masakit na daw. Sige, papatayin ko na.
Ganun kasakit niya.
Hindi na kakayanin.
Oo, patayin mo na. Para hindi ulit-ulit yung tao.
Panginoon ko, Jesus, sa akin naman dakilang niya sa loob ng ito, papatayin ko, huwag mo na gumambala sa akin tayo. Sa atin. Ata.
Ano pangalan niya? Evelyn.
Evelyn, pangalan ni Jesus. Evelyn. Mulat, ate. Nay. Bakit ka daw nasa iyo? Ate. Tanungin kita muna, Nay, pagtapos uminom. Tanungin niyo kung alam niya sinabi niyo. Alam mo sinabi mo? Ay.
Magbagamante, paano?
Oo. Alam mo daw sinabi mo? Ha?
Bagbagam amo. Wala daw. Anong kayo?
At muli, ito po si Apo Raf ng Team Apo Eric Apo Chalyn.
Delta na. Awan?
Unang-una sa lahat, pasalamat tayo sa ating Ama at Panginoong Yesus, no? Ito. Dito kami sa Isabela. Shoutout kay Apo Ken, Apo Marvin, ng Team Apo Eric Apo Chalyn, kay Apo Chalyn, nakasama namin ngayon. At kay Yeshua Mesias at Madam Mel. At Sir Tony, at kay Carl ng Team Supremo, no, ng Bacolod. Muli, maraming maraming salamat.